Andito ako sis para lang doon sa ID. Hindi po sa kung saan. Kasi kilala mo ako, hindi ko kayang gawin sa'yo yun.
Nakulong na ako. Ano ito, nakulong na ako, sorry na lang, ganun-ganun na lang, nakulong ako.
Hindi, I feel sorry sa nangyari talaga sa'yo.
Nagrabing kahiyang inabot ko rito.
Pero wala sa intensyon ko sis na gamitin ang ID mo.
Alam mo ba kung anong perwisyo ang dinulot nito? Grabing trauma ko. Yung kinuha mo sa akin na 350,000, puro kayo pangako, yung cash ko, pera ko, plus yung utang nyo, ako pa nagbayad. Bukod dito sa ID, marami pa akong problema sa inyo na kung paano nyo ako apakan yung pagkatao ko.
Sana naman maintindihan mo yung side ko. Ang
Alam mo ba yon?
binabanggit mo na yung 350,000, kinuha ko sa'yo, in-scam kita ng 300,000.
Ikaw yung humiram nun, ikaw yung kumuha sa akin, nung pila na, inutos sa'yo ng amo mo, kaya aminin mo yan, totoo yan.
Ay na 350,000.
Ano, magsalita ka ngayon.
Sis, alam na alam mo sa sarili mo. Kuyan magagawa.
Huwag mo akong tawagin, sis, hindi ko alam na ginamit mo yung ID ko.
Nung kasagsagan o nung...
Ikaw lang ang kilala ko sa Mandaluyong na may hawak ng pink ID ko, wala nang iba. Anong gusto mong palabasin?
Well,
Ikaw ang biktima rito? O,
hindi ako sis na nagpapabiktim. Kilala mo ako. Malinis akong tao. Wala akong record.
malinis?
May warrant ako na nanggaling dito sa Mandaluyong. Hindi ko kilala yung nakalagay dito na kasamahan ko. Ang nagtataka lang ako kasama yung pangalan ko.
Is it possible na may gumamit po ng pangalan nyo?
Any yung... Yes, sa tingin ko po.
Sir, yung nagpanggap na diwata, ginamit yung identity ninyo, tukoy na po pala.
Yes. Alam mo, naiiyak ako. Naiiyak ako, sorry ah. Ang gumamit po ng pangalan ko, natukoy ko na, si Angelito po Clarito, aka Angel. Isa po ito sa mga business partner ko ng Diwata Pares. Bukod sa natangayan nila ako ng pera, niloko pa nila ako, nagbayad pa ako sa utang nila. Tapos ginamit pa yung pangalan ko para gamitin nila sa krimen. Kaya sobrang sakit, hindi ko matanggap talaga.
Sir Angelito, magandang hapon po sa inyo. Salamat po sa pagpunta. Kayo na po ay magpapaliwanag.
Good afternoon po, Senator.
Okay.
Kaya po ako nandito para po nakikiusap po ako na marinig din po ang side ko regarding po doon sa nangyari po nung gabing yun. Senator, ganito po talaga yun. Nag-iinuman po kami. So, bigla pong dumating yan si Sir Bugabong kasi nga since na may ordinance po yung Mandaluyong, kaya titikitan niya po kami kasi nasa tapat lang po kami ng bahay nagiinom.
At bawal naman talaga yon.
Opo.
Okay.
Pero nung nandun na po kami na nagtitikit na po siya sa amin, nung ako na po ang kinausap niya, sinasabi ko na po sa kanya na, "Sir, wala po akong dalang ID. Pumasyal lang po ako dito. Hindi naman po ako taga dito." Hindi.
Pero kailangan po talagang ID para doon sa ID, kung ano nakapangalan doon sa ID, yun ang ilalagay sa ticket.
Yun nga po, sinasabi ko naman po ang pangalan ko. Ako po si Angelito Angel Carmona. Ayaw niya naman po akong pakinggan.
Eh kasi wala po kayong ID. Paano niyo malaman na kung kayo ba ay nag-alias lamang o nagsinungaling o nagsabing totoo? So papatunayan po yun sa pamamagitan ng backup ID. Kung anong sinabi niyong pangalan, dapat yun din nakalagay sa ID.
Yun nga po. Nung tumatawag din po ako sa amin para sana magpadala ng ID, ang sinasabi niya po, bakit ka pa tatawag? Maglabas ka na lang ng ID. Eh sinasabi ko naman po na wala na po talaga akong dalang ID naman.
Okay.
Tapos po, may cellphone ka naman, sabi niya. Sabi ko, opo, meron po. Pero wala po akong ID po na nandito sa cellphone. Pinabrowse-browse niya po sa akin yung cellphone, Senator. At doon, eh siyempre, ang phone ko po, hindi naman malaki po ang memory niya. So, pag browse-browse ko po, nakita po yung TIN ID po ni Sir Deo. Pero sinabi ko na po sa kanya, hindi po akin yung ID na yan. Nagtatrabaho lang po ako sa Diwata, kaya po ako may ID ni Sir Deo.
Patrolman Johari Bugabong, tama ba yung statement niya? Mali.
Natatawa ko sa mga sinabi niya, ni isa walang tama eh. Unang-una po, nung pinicturan ko sila, wala po sila sa bahay, hindi po sa tapat. Doon po yun sa may daanan, paakyat, papunta kina Malyari po yun.
So,
Pinicturan ko sila, tapos pinicturan ko din. So parang nagulat sila. Sabi ko, magandang umaga sa inyong lahat. Anong oras na? Nagiinuman pa kayo sa kalsada. O, una, ang sabi po nila sa akin, unang-una, stop daw po sila ng Barangay Addition Hills. Ah, ganun ba? Sabi ko. Sige nga, tawagan niyo nga. Sabi, may contact daw sila kay Kap. Sige, tawagan niyo si Kap. Pagka sumagot si Kap, pakakawalan ko kayo. Kung totoo yan. O, wala naman po silang na-contact doon. Ang sinabi niya sa akin, wala siyang ID. Hindi raw siya taga dyan. Sabi ko, imposible naman na wala kang ID. Mga kasama mo, may mga ID. Hindi po yan nag-browse. Saksi po yung dalawang bantay bayan dyan. Naglabas po siya ng 10 ID at tinanong ko po siya, sigurado ka ba ikaw to? Sabi niya, opo, ako po yan.
So ibig sabihin, physical na TIN ID ang pinakita niya sa iyo.
Opo, nagpakita na po siya ng 10 ID na lumang 10 ID.
Hindi po doon sa loob ng cellphone niya.
Wala ho. Ako nga po nagsabi sa kanya, kung wala kang ID, sige, mag-chat ka, tumawag ka. Kung mayroong tingnan mo, baka may nakasave dyan. Pero yung sinabi niya na sinita ko siya bang tumatawag, mali po, Senador, hindi ko po siya sinita.
Sabi mo kasi kanina, wala kang ID, napilitan ka lang kasi parang kinulit ka ng kinulit.
Yes po.
Ang dating sa amin ni Patrolman, hanggang sa sabi buksan yung cellphone at doon sa cellphone, nag-browse-browse ka tapos nakita yung ID picture ni Diwata.
Sure nung opo.
Sabi mo, hindi sa akin yan, kay Diwata yan. Parang ganun sabi mo.
Opo.
Ganun ba nangyari, Patrolman?
Wala po siya sa akin sinabing ganyan, Senador.
Diwata!
Hello sir, magandang hapon po sa ating lahat.
Okay, andito na po yung dati niyong tauhan na ginamit po yung pangalan niyo kaya po kayo nakulong.
Yes sir, Diyos ko, grabing trauma ko, grabing anxiety ko. Naranasan ko talaga makulong dahil sa ginawa niya. Dapat maranasan mo din makulong. Alam mo naman na ID ko yan, pangalan ko yan, bakit gagamitin mo dyan sa pulis sa mga atraso nyo? So kailangan mo din siguro maranasan yung kulungan. Naniniwala ako sa sinasabi ng pulis na ID ko talaga yung binigay mo, 100%. Kasi napaka-imposible naman nun na napagkamalan mo lang yung ID ko, alam mo naman na pangalan ko yan.
Kaya po siya napunta rito, Diwata, ay para humingi daw ata ng patawad sa iyo. Baka patawarin mo humingi ng areglo.
Sir, grabing damage na po sa akin yan, sir. Ang laking perwisyo na po sa akin, sir. Grabe, kaya may kaso na naman kami sa korte, sir. Doon na lang siya magpaliwanag.
Naku po.
Sis, alam mo naman po sa sarili mo, sis, na hindi ko yan magagawa.
Huwag mo akong tawagin, sis. Hindi ko alam na ginamit mo yung ID ko. Sinisis mo ako ngayon kasi nandito na tayo sa kalagad. Hindi tayo hunting sa ganitong sitwasyon kung naging maayos lang kayo sa akin.
Makinig ka muna.
Alam niyo yan kung gaano ako kabait sa inyo.
Sis, makinig ka muna sa akin. Wala talaga, sis, sa isip ko na gamitin yung ID mo dahil kilala kita. Nung kasagsagan o nung...
Ikaw lang ang kilala ko sa Mandaluyong na may hawak ng ting ID ko, wala nang iba. Anong gusto mong palabasin? Ikaw ang biktima rito?
Sis, alam mo naman sa sarili mo.
Nakulong ako, nagkawarant ako dahil sa'yo. Kaya siguro, yung hinihingi mong tawad, sa ngayon hindi pa muna. May kaso na tayo sa korte, doon na tayo magpatawaran siguro.
I feel sorry talaga sa ganung...
Doon magsasampa ko ng kaso. Kasi para ito, kaya ako nagpatol ko din para maging aware ang lahat, para hindi na magamit at maulit yung ganitong klaseng sitwasyon. Para magkaroon din kayo ng leksyon.
Ako, sis, wala talaga akong intensyon na gamitin ang ID mo kasi kilala mo ako. Nung okay ang Diwata, tinuring na kita na hindi iba sa akin.
Yes, yes. Kilala kita, wait lang. Alam mo ba, hindi lang to yung atraso nyo sa akin. Alam mo yan. Alam mo yan.
Sis, kung may mga iba pong atraso sa iyo yung
Alam mo yan. Huwag ka na magmamaangan. Hindi lang tong ID ko. Itong ID ko, pangalawa na lang tong ginamit mo, pero may problema pa kayo sa akin na malaki at alam ng mga tao yan. Kaya huwag ka sa akin maganyan-ganyan.
andito ako, sis, andito ako, sis, para lang doon sa ID. Hindi po sa kung saan. Kasi kilala mo ako, hindi ko kayang gawin sa iyo yun.
Nakulong na ako. Ano ito? Nakulong na ako. Sorry na lang. Ganun-ganun na lang. Nakulong ako.
Hindi, I feel sorry sa nangyari talaga sa'yo.
Grabing kahiyang inabot ko rito.
Pero wala sa intensyon ko, sis, na gamitin ang ID mo.
Alam mo ba kung anong perwisyo ang dinulot nito? Grabing trauma ko. Grabing abala.
Alam ko, sis.
Nag-alala ang mga tao sa akin lahat. Nasira ako, lalo pa ako nasira sa mga tao sa ginawa mo. Ganun-ganun na lang kadali.
Alam ko, sis, kung ako sa akin din man nangyari yun, ganun din ang mafe-feel ko. Pero ako, sis, wala sa isip ko, wala.
O bakit nga? Ito nga eh, ang liwaliwanag ng pangalan ko, bakit mo binigay sa pulis? Eh, pwede naman sabihin mo yung pangalan mo.
Hindi ko sis binigay. Sinabi ko na yung pangalan ko at wala akong physical na ID mo.
Huwag mong sabihin na biktima ka rito. Ikaw ang biktima rito sa sitwasyong ito. Huwag mong sabihin niya sa akin. Kahit kahit sino hindi maniniwala. Ako yung nabiktima rito, hindi ikaw. Kaya huwag ka magpa-victim dito.
Wala ako, sis, ID mo na physical, alam mo yan. Pinicturan lang natin yon nung kasagsagan na.
Paliwanag naman nandun sa picture na ID ko yan, pin ko yan. May duplicate ako niyan dito. May duplicate ako ng ID na yan. Ano pang i-deny mo? Huling-huli ka na nga, nagpapalusot ka pa.
Hindi, sis. Sana, kung gusto kong gamitin yung ID mo, natatandaan mo ba na hiniram ko una yung ID mo?
Alam mo ba, kung hindi ako nagkawaran, hindi ko alam na ginamit mo yung ID ko. Nalaman ko lang nung nagkawarant ako, ma-intention ka talagang gamitin yung ID ko. Mabuti na lang ito, nagkawarant ako at natuntun talaga kita. Ganon.
Hindi ganyan talaga, sis, ang nangyari.
Baka mangyari pa to sa iba.
Maniwala ka sa akin. Sana naman, yung mga times na pinagsamahan natin noon, paniwalaan mo naman ako ngayon na hindi ko magagawa sa'yo yan.
Bakit? Sa mga time na pinagsamahan natin, anong nangyari?
Sa mga time na pinagsama natin, alam ba kung ano nangyari? Di ba alam mo yan?
Sis, negosyo po yun.
Huwag kang magbulag-bulagan, huwag kang magkunya-kunyarian dito.
Tsaka tauhan lang po ako doon.
O, ano nangyari sa ginawa niyo sa akin?
Tauhan mo lang ako.
Hindi kita tauhan, tauhan ka nung business partner ko, hindi kita tauhan. Kaya huwag mo sabihin yan sa akin.
Sa Diwata pa rin yun, sis.
Tao ka ng business partner ko, hindi kita tao. At saka ikaw yung lumapit sa akin, bakit ko nakilala yung sinasabi mong gusto mo? Yun ang totoo, hindi kita tao. Tao ka ng business partner ko, kaya huwag magpalanda ka na tao kita.
Alam mo naman, sis, lahat.
Kaya ako may ID sa'yo, ikaw ang naglakad ng mga papers ng Diwata Pares, Quezon City Branch, kaya nagbigay ako sa'yo ng ID.
Lahat po.
Yun yung totoo, ikaw ang nagpa-register doon at may mga ebidensya kami.
Yun na nga sana, sis, sana maintindihan mo ako. Ito, maintindihan mo sana ako, sis. Ako ang naglalakad ng ID mo.
Anong klaseng maintindihan? Anong intindi bang intindihin ko sa inyo?
So sana kung intensyon kong gamitin ang ID mo, di ba kinuha ko pa nga yung driver's license mo kasi hindi nga pinayagan yung TIN dahil walang picture, walang signature.
O bakit ako may warrant? Teka, wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang. Patakutin mo ako. Wait lang, patakutin mo ako.
So paano maging identification yun, sis?
Kung hindi mo intensyon gamitin yung ID ko, bakit ako nagkawarrant ngayon na nahuli ako? Sinong gumamit?
Hindi ko, sis, wala akong ano, sis, na gamitin ang ID mo.
Barangay Tanod? Yung pulis? Bakit nga nasa warrant yung ID ko?
Wala ako, sis, intensyon na gamitin. Yun lang talaga ang sa akin. Wala sa isip ko na gamitin yung ID mo, sis.
Nako, nako, Angel, huwag ka na dito magpabiktima. Huwag ka na magpabiktim dito.
Hindi
Dahil kung may biktima man dito, hindi ikaw, ako.
ako, sis, na nagpapabiktim. Kilala mo ako. Malinis akong tao. Wala akong record.
Malinis. Yung kinuha mo sa akin ng 350,000, puro kayo pangako, yung cash ko, pera ko, plus yung utang nyo, ako pa nagbayad. Ano, magsalita ka ngayon.
Sis, alam na alam mo sa sarili mo.
Magsalita ka. Alam mo, ikaw ang kumukuha sa akin ng pera.
Sis, alam na alam mo sa sarili mo kung saan napunta yung 350,000.
Ikaw ang kumukuha sa akin ng pera. Yes. Oo, pero ikaw yung kumukuha sa akin ng pera, inutos sa'yo.
Hindi ako personal, hindi sa akin personal yun.
Yes. Pero ikaw nga yung kumukuha ng pera sa akin, inutos sa'yo ng boss mo. Alam mo ba yon?
Ginagawa ko lang, sis, yung trabaho ko. Empleyado lang ako doon.
Kaya nga, bukod dito sa ID, marami pa akong problema sa inyo na kung paano nyo ako apakan yung pagkatao ko.
Sana naman maintindihan mo yung side ko. Ang
Alam mo ba yon?
binabanggit mo na yung 350,000, kinuha ko sa'yo, iniscam kita ng 300,000.
Ikaw ang, oo, ikaw yung humiram nun, ikaw yung kumuha sa akin.
Ay na 350,000.
Nung pila na, inutos sa'yo ng amo mo, kaya aminin mo yan, totoo yan. Huwag ka magsinungaling.
Kinuha, ang 350,000, sis, hindi yun ginamit sa construction ng Diwata QC.
Hindi nga, wala na akong pakialam doon kung saan yung ginamit. Basta umutang ka sa akin ng 350,000, tapos makinig ka muna.
Nung pumunta ka doon sa Diwata QC, gawa na po, sis, ang Diwata.
Ika lang, makinig ka muna, makinig ka muna. Ang maliwanag dito na nahiraman mo ko ng 350,000 cash, wala na akong pakialam kung saan nyo ginamit. Tapos sabi mo sa akin, after a week, in cash nyo lang yung ticket, ibabalik nyo. Lumipas ng mag-iisang taon na, wala pa rin yung pera ko. Yung pera ko wala pa din.
Ako naman, sis, sana yung sis, ako naman sana yung ano mo.
Tapos puro kayo pangako. Tapos gagamitin mo pa, wait lang, wait lang, huwag kang umiyak.
Ako naman sana yung pakinggan mo, sis.
Gagamitin mo pa yung ID ko sa mga kalukuhan nyo. Tapos yung utang mo sa wait lang, wait lang, wait lang.
Ako naman sana yung pakinggan mo.
Plus yung utang nyo sa Quezon City Branch, ako pa yung binayar, ako pa nagbayad ng 312,000. Na, samantala kayo ang magbabayad dapat noon, puro kayo pangako, kaya nabuisit ng may-ari. Ang ano ko lang doon, kasi meron akong papel na napirmahan. Kayo, Ako ang nag-suffer lahat. Ang laki ng atraso niya sa akin. Yun ang alam mo yan, Angel. Magsabi tayo ng kung ano lang yung totoo dito.
Kaya nga sis ako nandito para magsabi ng totoo.
Kung ano lang yung totoo, yun lang ang sabihin natin ng walang dagdag. Isa lang masasabi ko, this time, hindi pa ako ready para patawarin kita.
Ah, okay. At least maliwanag. Kasi alam mo, Sir Angelito, eh, meron man tinatawag na mediation. Pagdating sa korte, susubukan ng korte bago iakyat yan sa judge, tuloy-tuloy nagugulo yung kaso, subukan kayong pagbabatiin. Kung hindi kayo madala sa pagpapabatiin, eh, tuloy-tuloy ng kaso niyan. Pero pwede naman mag-file ng desistance si Diwata later on kapag nagbagong isip niya, lumambot na yung puso niya at lumamig-lamig na, depende sa diskarte mo. Naintindihan niyo po yon.
Opo, Sen. Opo, Senator.
Kailan po kayo ready, <laughs> Diwata?
Hindi ko pa alam, sir, kung kailan ako magiging ready. Pero this time, hindi muna ako ready sa mga sinasabi mo. This time, hindi talaga ako ready. Pa ako handa.
Kung sakali man, eh, patatawarin mo siya, ano mga kondisyones?
Ano kasi to eh, konektado to sa lahat ng mga problema ko regarding sa parisan ko.
Okay. Okay.
Siguro pag nabigay nila lahat yung para sa akin, lahat ng mga damage ko, pwede naman.
Mhm.
Pwede naman, sir.
Okay.
Pwede naman.
May binabagit ka 300,000 something, may balik yon.
Yes, oo, yung binayad ko sa Quezon City, binayad ko yung hiniram nila, plus yung mga franchising fee ko, kasi konektado yan siya eh.
Okay.
Siguro pag nabigay yung lahat, pati itong mga perwisyo na nangyari sa akin ngayon, yung bayad ko sa attorney na sa private yung lawyer ko eh. Siguro kung lahat yan masitil na maaaring patawarin ko kayo. Pero kung ganyan-ganyan lang tayo, parang malabo.
Sir, eh, nakita ko naman sa pananalita ni Diwata, yung facial expression niya na all galit na galit talaga. So hindi pa itong tamang panahon na para magpakatawaran kayo. Well, siguro pag tumagal-tagal, di ba? Time heals wounds, ika nga. Eh, hindi natin alam yan. So for now, wala. High blood na high blood si <laughs> Diwata.
Yes, sir. Kasi alam mo ba kung ano ang pinagdaanan ko nung naaresto ako dito, na natulog talaga ako sa kulungan, sir, as in. So, hindi ko matanggap na wala naman akong ginagawang masama, hindi naman ako nang agrabyado ng tao, tapos bigla ka na lang
Maintindihan ko yan, sir. Pero Diwata, may napanood akong video nung ikaw rin nasa kulungan, pinag-aagawan ka, gustong tumabi ka sa kanila.
Kasi sabi ng mga preso, dito ka, tabi tayo. Kasi isa naman, tumata. Feeling ko tuloy ang ganda-ganda ko doon. Pero siyempre nga, wala sa isip ko yung manlalaki kasi nasa-stress talaga. Yung utak ko kasi hindi gumagana na parang wala naman sa panglalaki. Pero marami sanang lalaki sa loob. Kaya lang talaga yung utak ko noon, stress ako.
Eh paano Diwata, pag ito napunta sa Muntinlupa, marami kayang gustong tumabi sa kanya.
Kaya wala akong time para sa mga bagay na yun.
Tingin mo.
Ay, ano, Angel, subukan mo naman ikaw, pumasok sa loob. Baka pag-agawan ka rin, kagaya sa akin. Magiging maganda ka doon. Kasi ako, pinag-agawan ako doon eh, dito ka, dito ka, feeling ko tuloy, ang ganda-ganda ko. Kaya, danasin mo rin yan, tingnan natin kung maganda ka din sa kanila.
Diwata, nakita mo ba doon si Dagul at saka si Peryong?
Yes, nandoon din. Nandoon lahat sila, nakita ko. Huwag ka mag-alala, Angel, malalaki naman yung mga katawan nila. Mga macho yung mga priso doon, yung iba.
Talaga ito si Diwata, magaling magpatawa din.
Opo.
So sir, off-air po din naman kayo mag-usap.
Mhm.
Kasi sa ngayon nakita ko talagang hindi siya maawat eh. Pag tagal-tagal, maaari. Siyempre, maintindihan rin niya na tao ka lang, pero tao din siya. Eh nasaktan mo siya. Nakulong. Mahirap talaga makulong.
Yes po.
Kahiyan yun, yung makulong ko tapos mapunta sa loob ng kalaboso.
Opo.
Wala siyang kasalanan. Diwata, sabi mo rin kanina na pagdating sa korte, tingnan na natin. Eh baka iba na ang magiging takbo doon, pwede mo siyang patawarin, pwede na hindi. Kasi may tinatawag na desistance. Pag nagkaayos kayo ni Diwata, nabigay mo yung mga gusto niya, eh maaari, may mga kondisyones siya eh. Pag na-meet mo yung mga kondisyones niya, maaari patawarin ka. Tama po ba ako, Diwata?
Yes, Sir Raffy.
Okay, maliwanag. Pasensya na sir, wala kami magagawa ngayon. But anyway, pasalamat kami
Opo.
Maraming salamat po.
at pumunta ka rito para magpaliwanag. Salamat sa iyo, magandang hapon.
Salamat po, Senator.
Salamat po at magandang hapon sa inyong lahat.
Thank you.